So good day mga idol. Ayan, may bago na naman tayong bonsai material. So, galing to kay Sir John John ng GenSan. So yun guys, ito ay isang red top bantolinao. So unbox na natin. Yun mga idol, unang balot. Pangalawang balot. Napakasulit mga idol, safe na safe yung ating bonsai pagdating dito sa Baguio. So bali mga 8 days pa ang biyahe nito mula nung dumating dito. Kaya hindi tayo mangangamba kasi safe na safe yung ating material dahil sa dami ng kanyang pagkabalot. Kita nyo naman guys, pangatlo natin. Siguro naman ito na yung panghuli. Ayan guys, meron pa pala. So, diyan yung makikita na super alaga sa pagbalot ng ating material. Ayan o. Ayan, pang-apat na to idol. At ang panghuli. Ang tela yan guys, basang-basa pa oh. Ayan, tumutulo pa. Talagang napaka-solid. Ayan idol, parang dalawa yung ating mats pero isa lang yung nakuha natin kay Sir Junjun. Kaya malamang freebie itong isa. May free tayo. Ay, tatlo. Tatlo pala idol yung ating mats. Ayan, napaka-solid. So ayan, biruin nyo idol, dalawa yung freebie natin. Ayan, salamat kay Sir John John ng GenSan. Ayan, dalawa yung ating pa-freebie. Napaka-solid. Ayan, so ito yung ating na-order kay Sir John John, ang isang red top bantolinao. So bali dalawang kanyang pa-freebie. Napaka-solid. Ayan. Super legit na seller mga idol. Napakaganda oh. Ayan kay Sir John John ng GenSan, salamat po sa pa-freebie nyo. Ayan, so napaka-solid, napakaganda. Makikita natin guys, ayan, palabas na yung mga shoots ng ating freebie. Ayan, meron na silang shoots. So ngayon, tanim na natin to idol. Ayos.
So yun guys, naitanim na natin sa wakas ang ating bagong material na red top bantolinao. So yun, salamat Sir John John sa ating dalawang pa-freebie. Ngayon, nadagdagan na naman ang ating mga bonsai material. So, thank you. Ayan guys, sa wakas naitanim na nga natin tong ating bagong red top bantolinao. Galing dyan san kay Sir John John. So yun idol, ito na nga yung ating magiging first branch, ang ating second branch. Ito yung magtutuloy sa apex at ito yung ating magiging back view. Ayan guys, ganito lang ang kataas itong ating material soon. So yun na nga, para nga sa ating freebie, syempre naitanim na rin natin sila. Yun, so dalawa nga guys ang ating freebie. Bago ang lahat guys, pangatlong bantolinao na natin to na order kay Sir John John. At may dalawa na ang nauna mga idol. Ito nga yung kauna-unahan nating order na bantolinao kay Sir John John na isang red top. Ganito na nga siya kaganda guys at kakapal. At dumating nga to dito guys sa Baguio noong December 4, 2024. At ngayon nga 10 months na siya sa atin. Ayan, dako naman tayo idol sa pangalawang order natin kay Sir John John ng Bantolinao. Dumating naman to sa atin noong May 20, 2025. So yun nga, 5 months na nga itong ating pangalawang Bantolinao na na-order natin kay Sir John John. At isa naman itong yellow top Bantolinao mga idol. Yan nga idol, salamat sa suporta. Aabangan pa rin natin ang susunod na kabanata nito.